Come <The absor baptism> né? <difference> mm -hmm. Ah, volví entre Bali. Boklo, boklo, boklo. ¿Ah? Boklo. Wa, coi pasé en hotel. Beto la pau, wey. Beto la pau, nyo lang nyo taong yun mga brother yun tayo sa baklan para malakas yung agos May ha? tako na pawi? Oh kamay na -pa -awe. -awe. ata wala na lang pawi tako pawi wala tako na pawi ayan laki nang ano laki nang buhawi itong kanina dito tayo sa loob ng ano, baklad pero hindi tayo mag area dito baka pag na namin nangyari ayan pasyalan na natin yung ano yung baklad ito yung sa gitna talaga ayan pinakagitna niya. ayan ito pinakagitna tapos ito yung bungad yung papasok ng ano papasok ng baklad tignan natin nyo nyo pwede ah

ito yung pinto balay bali yung dalawa ka tapos may isang, sa gitna may ano may lambat papasok dito papasok sa loob hanggang doon hanggang natatrap yung isda eh yung ano nya gate pag ganun Ayan, doon tayo mag area sa unahan doon banda uh, yung agos kasi papunta doon nakita doon sa ispat Nyo. papuki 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 okay. ta

kalau are are area oikoi koi ku sigina Huwag kaon nyo? Huwag kaon? Wala Waka. pa tol. Wala pa? Ato, taong ka baklad? Tug Ha? Taong ka Taong? Taong ka Hindi ka taong? Hindi ko taong. pating? Tapoko ka Ah, pala po. Paruk, paruk, paruk

sama malaki. Sa malaking mama? Malaking mama. Uy! Malaki. Mm, malaking mama. At isa ako. Malaking Sumusokol nyo, sumusokol Sumusokol Ayun na, nangunguti-puti na

Baka dua basket nyo. Nyo. dua basket. Baka pil. Nga. Baka pil dua basket. Tua. Oh. Pil. Buka pil kah? Dog mo dog. Pil de me. Agoy. Talo daw sila sa laro. Na ano. Liga. Dorte. Kilamit ko. Ay. Adobot ang mundil. Ay. Ay. Dil, dil, dil. Ay. ay Manakul mo na pa. Manakul. Nakashot. Liga. Nakashot. Nyo. Nga. Nakashot. Wa. Boklo ka, boklo? Hah? buklo wakoi pasai Nutel. <laughs> Kita pasangan, pasahan Wakoi matahake, wakai matahake. Oh, wetahai. Wetahai. Kami eh, wotahai. Wotahai. <laughs> Oh, wai Oh, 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 Bentar, kok jangan lalu pun i pada ini pilih. Eh, magic, magic. Magic, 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 magic. Tidak. lol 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 Mm Nih na tat. Mm. He he pilit ka. Nalbalik. Nalbalik. Bukutan, buutan, buutan, buutan. Doble. Doble. Malik, uh. Malik. Okay. Tinggi tinggi.

para sumabit sa baklad tanda na yun, tanggal lang, tanggal lang, tanggal lang, sumabit bato bato yun, bato daw sumabit, baka sumabit sa lambat yung agos, yung agos kasi papunta dito tinggi tinggi, tinggi tinggi, tinggi ener, uyi tinggi tinggi mulai, tinggi tinggi, tengge, tengge. Tengge, tinggi tinggi, yo nuh, tinggi tinggi, tengah malam, tengah malam, tengah malam, bisun, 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 tinggi tinggi, lagi bisun. Ala, ang tagak. Ang tagak. Ika, yung isa akong kumakaisa. Pero ko pala, lahap na nang. Pero bakit kanil kung may mga naman. Hindi ko magkatik, hindi ko pang kapano. Hindi ko magkatik, hindi ko pang kapano. Hindi ko nananong nanong plat. Darong maera. Ang mga nangyikitik

bye bye ulit. Talaga mo po Hindi na nga ay Hindi ko malupig malupik ang na, wala. Hindi ko malupig malupik na, malakot Makain lang po mo. ko. Wala ko nila. Parin-parin ako na Tinig ko nga. Tinig ko nga. Mahakon. Jampo ni

Nyo. Na mo tuwa, na mo Eh. Uh, eh, may laro, may laro Tulu. daw sila idol niya. Ito, ang lakas ng oras duwa niyo? Iya. Sa oras. Yeah. Sa oras? Alas dos. Alas dos. Kita mo kauban. Pagitan ng tekko. Ng um, tekko tekko. <laughs> ano? Kita niyo kalaban. Ang trick. Eh, mo kalaban po, press. Ampot.

Wih, malahku ya, mama, buka isa lang usah, macam pelang maturot maturot lang komot pasal, tako. Jika memaduk melak Eh Oke ya Mungkin bawa Melak Eh Apo angkai kambot na kambot laro mag nakadua ito kapatkit kit ulit ta ulit ta kapot kapot ulit ta way mo na paon mo pa paon na kurup na ayun ubos ay pamain namin tapos may laro sila idol niyo sakto na to sa kanya may pambigas-bigas na siya idol niyo mali anim ayun anim na piraso patay tali pating kambot nyo kambot ayun ulit tayo tabi mix mga, tibimix, mga ka brother hagbong ka hagbong ala ka ala ayan mga ka tv mix ah, kita kita tayo sa resibo dahil iuwi na natin ng maga si idol ninyo may laro kasi panoorin natin mamaya yung laro niya pag na video natin ina nyo kita kita rin to nyo ina kita tapat kitulan mm, ayan kita kita mga ka tv mix maraming salamat

Kami na naapat sa gaming kalaho <laughs> ka na dalawang na kami yung pampapaka ng mga 'yan eh na eh pa-deliver na pala pala pa na 'pag pa-inabit na nagagano na sila

Ito na kayo sa dorsal na minta ang sala. Ibibigigin ko kayo sa ulas. Ganda pa sa kayo ay... Yeah! Nyo! Dawg mo, dawg? Ha? mo? Basketball? Pildi? Ayan, talos sila mga ka-brother. Ayong uh, score, 48, 40, 40 sila. Labas agad siya sa first quarter, yung nahingal. Yan, hindi natin na video lahat kasi baka makapwede tayo sa tugtog. Ito yung kita pala ni brother ninyo. Pila? 225 225 225 2225 2225 2225 Pilde nyo? Pilde ka? Pilde Bawi ka? Bawi sunod ha? Bawi sunod Basketball Pilde Nakachot Wakachot oy Incik, Incik na, Incik na, 2 Incik 2 Incik, 2 Ayan, ini yang kita yo Ayan, Ayan. Nya, thank you, thank you po. Opo, oke okay. uh, Ayan, sa nyo, mga TV Mix, mga brother ulit narihan, thank you